Napakaganda kung matapang ka. Pero kung matapang kayo, ang hamon ko sa inyo, mga men and women in uniform, dahil kayo ay may kapangyarihan, ang kalaban ay nasa Malacañang. Sige nga, isipin ninyo. Bago kayo mga kapulisan, mga kasundaluhan, kakausapin ko sa'yo, bago kayo pumunta dyan, dyan pa nga lang yung laban sa mga makakaliwang grupo eh. Ang dami na nagbuwis ng buhay. Eto, mas pa. Buong China. Maapektuhan hindi lang ang North, buong bansa. Magkakaroon ng what, mga kababayan? Ang lahat ng komunidad, mga kabataan, pananim, yun na nga, ospital, buildings, lahat ito ay maaapektuhan. Baka hindi na kayo maka-enjoy ng Facebook at mga TikTok-TikTok. Baka hindi na kayo makakapag-reel-reel kasi no more connection. You know what I mean? O, di ba? Mabubuhay ba kayo ng walang wifi? <laughs> Sa panahon ngayon, I'm asking you. Mabubuhay ba kayo ng walang wifi na lalo yung mga nagre-reel, nagkikembot-kembot na ganyan? Do you think ganun lang ang giyera, mga palangga, na okay, makipagbuno tayo, sabi ni Marcos Jr., kailangan matapang tayo based on the survey, 70% ng adult ay handang ipaglaban ng Pilipinas. Julul. But you guys, hindi niyo pumapasok sa isip ninyo, ha? Isasaksak sa mga utak ninyo, kung ano ang epekto na idudulot nito, anong tensyon, anong, alam niyo siguro, no, baka nakalimutan niyo lang. This is not, hindi lang political ang magiging impact nito. Kasi during that time, mga palangga, kapag nagkagulo na yan, nagkaleche-leche na yan, si Kuting hindi naman lalaban yung mga anak niya. Magpapakasarap yan sa London. Oh, sino ngayon ang ibinala? Hindi kayo mga ma'am and sir, men and women, kayo mga health workers, kayo mga nasa paligid ng battleground. Ano magiging effect sa inyo? Sige nga, yung mga anak nyo na araw-araw makakarinig ng bang, bang, bang. Di ba recently may pinost si Sass dyan na sa North ay mayroon ng radioactivity. Di ba? Nako-contaminate na yung environment because of the radioactivity. Gusto nyo yan? Makaka-apekto yan. Psychological effect. Mentally, physically. Matotrauma ang mga tao kung araw-araw kayong nakakarinig ng bang, bang, bang. Buti sana kung nakakarinig lang kayo. Eh mas mabuti pang tamaan ka na lang ng isang bala kaysa naman matrauma ka na mabuang-buang ka. Or maganon-ganon ka na lang. Paralisado ka forever. Anong gusto mo? Tamaan ka na lang isang bala, dead ka na, or matotraumatize ka dahil naputulan ka ng ganito, natanggal yung ganito mo. You know what I mean?